At bago po ang traslasyon ay isasagawa rin ang tradisyonal na pahalik sa itim na Nazareno. Kumuha tayo ng update sa paghanda at nasa Quirino Grandstand si Rod Lagusad. Live, Rod!
Aljo, bukas na ang pagsisimula ng tradisyonal na pahalik dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand. Ito'y kasunod pa rin ng muling pagbabalik ng traslasyon matapos matigil ng tatlong taon. Magsisimula ang aktibidad dito sa Quirino Grandstand sa isasagawang misa para sa mga volunteer alas sais ng gabi bukas. Matapos nito, bandang alas siyete ng gabi ay magsisimula na ang pahalik na magpapatuloy hanggang sa Lunes. Sa bahagi ng Manila Police District, ayon kay District Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay, may mga tauhan na silang nakatalaga para magbantay ng seguridad dito. Dito sa Quirino Grandstand, ang entry point dito ay sa South Drive, habang ang exit naman ay dito sa may bahagi ng Katigbak Drive sa bahagi ng Manila Hotel. Ito'y para masiguro na maging maayos ang daloy ng tao. Paalala ng M P D, hanggat maaari, huwag na sanang pumunta ang mga may sakit dahil sa inaasahang mahabang pila. Kaninang hapon, nag-ikot naman si Manila Mayor Honey Lacuna dito sa Quirino Grandstand para tingnan ang paghahanda para dito. Kasama na dito ang pagsasaayos ng backdrop na ilalagay dito sa stage sa Quirino Grandstand. Sa ibinahaging larawan ng Manila L G U, makikita na nasa gitna ang poon at hindi ito naka-enclose o nakatago at kulay puti, maroon at dilaw ang backdrop, habang may mga tarpaulin naman na ilalagay sa gilid. Kasama din sa sinuri ng alkalde ang ilaw na gagamitin para sa mga misang gagawin dito. Maglalagay naman ng mga railing at mga barricade para sa maayos na pila ng mga deboto. May mga mag-a-assist din dito ng mga volunteer at I O S para na rin sa kaayusan. Una nang sinabi ni Mayor Lacuna na ang tanging pwede lang ay magpunas ng panyo at bawal mismo ang paghalik. Hinikayat din ang, ta- ang mga tao o mga deboto na magpupunta dito na magsuot ng face mask. At habang ang mga wala namang dalang face mask ay bibigyan naman ng libre. Dagdag naman ng alkalde ay may itinayong field hospital sa bahagi ng Kartilya na malapit lang dito sa Quirino Grandstand. Alas singko trenta ng sa Lunes o alas singko trenta ng hapon sa Lunes ang pagkakaroon ng panalangin sa takip silim na susundan naman ng pagsisimula ng vigil at programa alas sais ng gabi. Sa hating gabi naman ng Martes, pangungunahan mismo ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula Junior ang Misa Mayor. Aljo, dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand, makikita nyo dito sa may bahagi ko, sa bandang likuran ko, ay tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda na isinasagawa dito ng mga volunteers at mga I O S. Meron na din ditong stage na magagamit ng mga tao para sa entry at exit point para maging maayos nga uh, at mabilis lang at ligtas para sa lahat. Kung makikita nyo dito ay nandito na yung white na background at hinihintay na lang na madagdagan pa to dahil doon nga sa larawang ibinahagi sa atin ng Manila L G U, ito yung kulay ng Nazareno, yung maroon at Yellow. Inaayos naman pa rin yung ilaw dito, patuloy ang pagsasaayos. Samantala, Aljo, ayon naman sa pamunuan ng Manila Police District, kaugnay naman dyan sa may bahagi ng Quiapo Church ay tuloy-tuloy ang pagdating ng mga taong nagsisimba para dyan sa may unang misa o unang Friday Mass sa taon at bago yung mismong traslasyon. Uh, ayon na rin sa Quiapo Church, ang huling misa dyan mamaya ay hanggang alas otso ng gabi. Naitala naman bandang alas kwatro kanina ng hapon ayon sa Manila Police District na nasa eighty thousand ang kataong na nagpunta na o nagsimba dyan sa may bahagi ng Quiapo Church at inaasahan na madaragdagan pa dahil tuloy-tuloy ang misa hanggang alas otso ng gabi. At tanging ang bahagi dyan ng Villalobos Street ang pasukan habang ang palabas naman ay parehong sa gilid ng simbahan. Aljo.
Alright, maraming salamat, uh, Rod Lagusad.